Babae, nagsilang ng kambal na magkaiba ang tatay. Nakakita na ba kayo ng kambal na hindi magkaparehas ang mga magulang? Hindi pangkaraniwan na tila isang himala ang nangyari sa isang teen mom mula sa Brazil nang magbuntis ito ng kambal pero katakataka na magkaiba ang kanilang tatay nung kambal ha. Himala nga ba ang nangyari o merong eksplanasyon ng siyensya? Alamin, 8 buwan ng buntis ang nooy 19 anyos na hindi pinangalan ng babae na mula sa Mineiros, Goiás, Brazil nang maisipan itong magpa-paternity test dahil siya mismo ay napaisip kung sino nga ba ang tatay ng dinadala niyang kambal. Mabuti na lang at cooperative ang lalaking hinihilala niyang ama ng mga bata at nagbigay ng kanyang DNA samples. Pagkatapos sumailalim sa dalawang DNA tests, lumabas sa resulta na ang lalaki nga ang tatay pero isa lang doon sa anak na kambal. Kung titingnan, tila isang himala ang kaso na ito dahil sino ba naman ang magbubuntis ng kambal na magkaiba ang tatay? Agad namang nabigyang linaw ang pambihirang sitwasyon ng babae dahil matapos ang unang test, saka lang nito naalala na dalawang lalaki pala ang nakatalik niya sa iisang araw. Muling kumuha ng DNA samples ang babae sa isa pang lalaki na nakatalik niya noon at doon nakumpirma na ito ang tatay ng isa pang sanggol. Nakapagtataka man pero merong scientific explanation ang naging doktor ng babae na si Dr. Tulio George Franco at tinawag ang rare phenomenon na ito na heteroparental superfecundation. Sa sobrang bihira nito mangyari, mismo ang doktor ay hindi makapaniwala na minsan sa buhay niya ay mawi-witness niya ang phenomenon na ito. Ayon kay Dr. Franco, mangyayari lang ito kung ang dalawang eggs mula sa iisang nanay ay mag-fertilize ng dalawang lalaki. Paglilinaw niya, bagamat iisa ang genetic material na nakuha ng mga bata mula sa nanay, lalaki pa rin ang mga ito sa magkaibang placenta habang nasa sinapupunan. Gayunpaman, nagkabuhol-buhol man ang kwento ng pagbubuntis ng babae, nakatanggap pa rin ito ng suporta at tulong sa isa sa mga tatay sa pagpapalaki sa kanyang mga babies. Sa mga mahilig mag-explore dyan, wala namang masama na mag-enjoy. Pero siguraduhin mo na responsable ka kung ayaw mong magulat sa balita na may anak ka na pala. Ikaw, magpapadalos-dalos ka pa rin ba sa pag-e-explore o pipiliin mo ng maigi ang lalaking makakasalamuha mo?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.